Sa dilim ng gabi, kung saan ang mga anino'y sumasayaw at ang hangin ay humihinga ng mga sikreto, mayroong isang kwento na nagtatago sa puso ng ating bayan. Isang kwento na humahawak sa ating mga takot, sumasalamin sa ating mga paniniwala, at nag-ugat sa malalim na kalaliman ng ating kamalayan. Ito ang kwento ng Aswang. Hindi lamang isang nilalang ng gabi, kundi isang salamin ng ating lipunan, isang pagtatanghal ng ating mga takot, at isang pag-asa para sa pagbabago. Mula sa mga lalawigan, kung saan ang mga ilaw ng parol ay kumikinang sa gitna ng kadiliman, hanggang sa mga lungsod na puno ng ingay at gulo, ang pangalan ng Aswang ay naglalaro sa ating mga labi. Ito ay isang bulong sa gabi, isang anino sa ating mga panaginip, at isang katotohanan na nakaugat sa ating mga puso. Ngunit ano nga ba talaga ang Aswang? Hindi lamang isang halimaw na nagtatago sa dilim, kundi isang komplikadong simbolo na sumasalamin sa ating mga takot, sa ating mga pag-asa, at sa ating mga pinaniniwalaan. Sa paglalakbay na ito, hindi lamang tayo tutuklas ng mga kwento ng karahasan at takot. Sa halip, maglalakbay tayo sa isang mundo ng misteryo at pag-unawa. Susuriin natin ang mga pinagmulan ng Aswang, ang mga iba't ibang anyo nito, at ang mga pagbabagong pinagdaanan nito sa paglipas ng panahon. Titingnan natin kung paano ito naging isang salamin ng ating lipunan, isang pagtatanghal ng ating mga takot, at isang pag-asa para sa pagbabago. Sa bawat kwento, sa bawat anino, at sa bawat paghinga ng gabi, mas lalo nating mauunawaan ang tunay na kahulugan ng Aswang. Sa pagtuklas natin sa kanyang mga lihim, matutuklasan din natin ang ating sarili. Ang Aswang ay hindi lamang isang halimaw sa dilim, kundi isang bahagi ng ating kasaysayan, ng ating kultura, at ng ating pagkatao. Sa pag-unawa sa kanya, mas lalo nating mauunawaan ang ating sarili. Kaya't ihanda ang inyong mga puso at isipan, dahil magsisimula na tayo sa isang paglalakbay na hindi lamang magpapabago sa ating pananaw sa Aswang, kundi magpapabago rin sa ating pananaw sa ating sarili. Ito ang kwento ng Aswang, ang kwento ng ating mga takot, at ang kwento ng ating pag-asa. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa mundo ng Aswang, ating tuklasin ang kanyang iba't ibang anyo at ang mga kwento na humuhubog sa kanyang pagkatao. Hindi lamang isang nilalang ang Aswang, kundi isang koleksyon ng mga mitolohikal na nilalang, bawat isa'y may kanya-kanyang katangian at kapangyarihan. Sa ilang rehiyon, kilala ang Aswang bilang isang manananggal, isang nilalang na kayang putulin ang kanyang katawan sa gabi, lumilipad at naghahanap ng biktima. Ang kanyang mga ngipin ay matalas, ang kanyang dila ay mahaba, at ang kanyang hangarin ay laging sa paghahanap ng laman at dugo. Ngunit sa ibang lugar, ang Aswang ay nagiging wakwak, isang malaking ibon na may kakayahang mang-agaw ng mga bata, lumilipad sa gabi habang naghahanap ng susunod na biktima.
Samantala, sa iba pang mga kwento, ang aswang ay nagiging sigbin, isang nilalang na may kakayahang lumakad ng paatras at nagtatago sa mga anino, naghihintay sa tamang oras upang lumusob. Ang mga pagkakaiba-ibang ito ay nagpapakita ng malawak na saklaw ng imahinasyon ng ating mga ninuno at ng kanilang kakayahan na lumikha ng mga kwento na sumasalamin sa kanilang mga takot at pag-asa. Sa bawat anyo, mayroong isang karaniwang tema, ang pangangailangan para sa pag-ingat, ang pag-iwas sa mga panganib, at ang pagkilala sa mga puwersang hindi natin kayang kontrolin. Bukod pa rito, ang aswang ay madalas na iniugnay sa mga elemento ng kalikasan. Sa ilang kwento, siya ay naugnay sa hangin, lumilitaw sa panahon ng bagyo at unos. Sa iba naman, siya ay naugnay sa tubig, nagtatago sa mga ilog at lawa, naghihintay sa mga walang kamalay-malay na manlalangoy. Ang pag-ugnay na ito ay nagpapakita ng malalim na koneksyon ng ating mga ninuno sa kalikasan at ang kanilang pag-unawa sa mga puwersang nagpapatakbo sa mundo. Ngayon, isipin natin kung paano nagbabago ang mga kwento ng aswang sa paglipas ng panahon. Sa mga unang panahon, ang aswang ay maaaring naging isang paraan upang ipaliwanag ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari, tulad ng pagkamatay ng mga bata o ang misteryosong pagkawala ng mga tao. Sa paglipas ng panahon, ang mga kwento ay nagiging mas komplikado, nagpapakita ng mga bagong aspeto ng aswang at ng kanyang pakikipag-ugnayan sa tao. Ang pagbabagong ito ay nagpapakita ng patuloy na pag-unlad ng ating kultura at ng ating pag-unawa sa mundo. Kaya't sa pag-aaral natin sa iba't ibang anyo ng aswang, mas lalo nating nauunawaan ang kanyang tunay na kahulugan. Hindi lamang siya isang halimaw sa dilim, kundi isang salamin ng ating mga takot, ng ating mga pag-asa, at ng ating pagkatao. Sa pagtatagpo ng mga landas na ating tinahak, sa pagtitipon ng mga aninong naglalaro sa ating kamalayan, isang larawan ang unti-unting nabubuo. Hindi lamang larawan ng takot, kundi isang paglalahad ng ating pagkatao, isang salamin ng ating mga pinaniniwalaan, at isang hamon sa ating pag-unawa. Tunay ngang ang kwento ng aswang ay hindi lamang isang kwento. Ito ay isang buhay na entidad, patuloy na nagbabago at nag-aangkop sa ating mga karanasan, sa ating mga pagbabago, at sa ating mga pag-asa. Tulad ng isang ilog na patuloy na dumadaloy, na nagdadala ng mga sedimentong nagmumula sa iba't ibang sulok ng ating lipunan, ang aswang ay nagiging mas malalim, mas komplikado, at mas makahulugan sa bawat bagong henerasyon. Ang mga kwento, na parang mga batong inihahagis sa tubig, ay gumagawa ng mga ripples, na nagpapalawak sa ating pag-unawa sa kanyang tunay na kahulugan. Sa pag-aaral natin sa iba't ibang anyo at mga gawi niya, natuklasan natin na ang aswang ay hindi lamang isang nilalang na nagtatago sa dilim, kundi isang refleksyon ng ating mga sarili.
Ang kanyang mga katangian, ang kanyang mga kapangyarihan, at ang kanyang mga kahinaan ay sumasalamin sa ating mga takot, sa ating mga pag-asa, at sa ating mga pangarap. Ang kanyang presensya ay nagpapaalala sa atin na ang dilim ay laging mayroon, ngunit sa bawat pag-usbong ng liwanag, mayroon ding bagong pag-asa. Tulad ng isang punong kahoy na may malalim na ugat, ang aswang ay nakatanim sa ating kultura, sa ating mga paniniwala, at sa ating mga tradisyon. Ang kanyang mga sanga ay umaabot sa iba't ibang aspeto ng ating buhay, mula sa ating mga kwento sa gabi hanggang sa ating mga pag-uusap sa araw. Sa pag-unawa sa kanya, mas lalo nating nauunawaan ang ating pinagmulan, ang ating kasaysayan, at ang ating pagkatao. Ngayon, habang papalapit tayo sa pagtatapos ng ating paglalakbay, mahalagang isipin kung paano nagtatagpo ang lahat ng ito. Paano nagkakasama ang mga anino ng nakaraan sa mga pag-asa ng hinaharap? Paano natin gagamitin ang kaalamang ito upang mas lalo pang maunawaan ang ating sarili, ang ating lipunan, at ang mundo sa ating paligid? Sa paghahanap ng mga sagot, maghanda tayo para sa huling yugto ng ating paglalakbay, kung saan ating matutuklasan ang tunay na aral na itinuturo sa atin ng aswang. Isipin niyo, mga kaibigan, ang mga aral na ating natutunan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mundo ng aswang, sa pagtatapos ng pagtuklas sa mga anino ng ating puso, isang katanungan ang nananatili: ano ang tunay na kahulugan ng aswang para sa atin? Hindi lamang siya isang halimaw sa dilim, hindi lamang isang nilalang na humahabol sa mga biktima. Higit pa sa lahat, siya ay isang salamin ng ating mga takot, ng ating mga pag-asa, at ng ating mga pinaniniwalaan. Sa bawat kwento, sa bawat anyo, at sa bawat paghinga ng gabi, nakikita natin ang ating sarili. Ang aswang ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pag-iingat, ng pagkilala sa mga panganib, at ng pagharap sa ating mga takot. Sa pamamagitan ng kanyang mga kwento, natututunan natin na ang dilim ay laging naroroon, ngunit hindi tayo dapat magpadala sa kanya. Sa halip, dapat tayong maging matapang, matatag, at handang harapin ang mga hamon na dumarating sa ating buhay. Ang aswang ay nagpapaalala sa atin na ang buhay ay isang paglalakbay, at sa bawat hakbang, mayroong mga hadlang na dapat nating lampasan. Ngunit higit pa sa mga takot, ang aswang ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pag-asa. Sa bawat kwento, sa bawat pagsubok, mayroong isang liwanag na nagmumula sa dilim. Ito ang pag-asa na magpapalakas sa atin, na magbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy. Ang aswang ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano man kadilim ang gabi, laging may pag-asa para sa isang bagong umaga. Sa pag-aaral natin sa aswang, natutuklasan din natin ang ating sarili. Ang kanyang mga kwento ay sumasalamin sa ating mga karanasan, sa ating mga pag-asa, at sa ating mga pangarap. Sa pag-unawa sa kanya, mas lalo nating nauunawaan ang ating pinagmulan, ang ating kasaysayan, at ang ating pagkatao.
Ang aswang ay hindi lamang isang halimaw sa dilim, kundi isang bahagi ng ating kultura, ng ating lipunan, at ng ating pagkatao. Kaya't sa pagtatapos ng ating paglalakbay, huwag nating kalimutan ang mga aral na ating natutunan. Dalhin natin ang mga ito sa ating puso, sa ating isipan, at sa ating mga gawa. Gamitin natin ang kaalamang ito upang mas lalo pang maunawaan ang ating sarili, ang ating lipunan, at ang mundo sa ating paligid. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon.